Mga ka-Republic, kung big man ang pinoproblema ng Barangay Ginebra, ito na rin ang problema ngayon ng Rain or Shine matapos ma-injured sina Caelan Tiongson at Keith Datu. Kitang-kita naman ang naging epekto sa Ginebra mula nang i-trade nila si Christian Standhardinger. Hindi pa ulit nananalo ng championship ang Gin Kings mula nang mawala sa kanilang hanay ang Phil-German Bulldozer. Hindi itinatago ng Talk and Text ang kagustuhan nilang i-acquire ang former Ginebra big man na kung magmamaterialize, sasabihin natin may katapat na ang SMB. Ngunit mailap nga raw ang Phil-German Bulldozer. At sa ganyang point of view, mukhang nakalalamang ang Rain or Shine kung ang pag-uusapan ay ang access kay si Stan. Lagi raw nitong kausap si Stanley Pringle na sa ngayon ay nasa hanay ni Coach Yeng Guiao. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, upang makuha sina Stephen Holt, Isaac Go at ang third pick sa rookie draft who turned out to be RJ Abarrientos, itrinade ng Ginebra sa Terrafirma si Christian Standhardinger kasama si Stanley Pringle. Obvious na dinamdam ito ni si Stan. Hindi na niya tinapos ang kontrata sa Dyip at nagdeklarang magre-retire na siya. Samantalang si Stanley Pringle, tiniis niya ang ilang buwang pamamalagi sa laging kulelat na prangkisa hanggang maging unrestricted free agent. Iyon naman ang pagkakataong nasilip ni Coach Yeng Guiao para papirmahin si Pringle ng 2-year contract upang bigyan ng veteranong leader ang kanyang team na binubuo ng mga kabataan pang player. Sina Beau Belga at Gabe Norwood na lang ang natitirang veterano sa team at sabi ng ROS coach, ipuprovide daw ni Stanley Pringle ang leadership ng isang veteran para maging steady ang team sa mga crucial moment. Tatlong beses nakasalta sa semifinals ang Elasto Painters last conference. Ano raw malay natin, baka si Pringle na ang sagot para makatawid na sila sa finals. Pabiro pero umaasang sabi pa ni CYG. Maganda ang simula ng kampanya ng Rain or Shine ngayong All-Filipino Conference. 5 wins and 2 losses ang kanilang kartada, nasa pangalawang pwesto sa team standings kasukob ng NLEX. Ngunit biglang may problema.
Nadali ng patellar tendon injury ang kanilang young big man na si Keith Datu. Kaya ramdam na agad ng kupunan ang paghina ng kanilang puwersa sa ilalim. Natalo sila sa NLEX Sabado ng gabi, 105-91. Malaking kawalan ang 6'7" na si Keith Datu. May mga iniinda ng injury sina Caelan Tiongson, Stanley Pringle at Luis Villegas. Kaya naghahanap ngayon ang Rain or Shine coaching staff ng isang big man para palakasin ang humina nilang frontline. Inamin ni CYG, tinitingnan nila kung pupwede ang alinman kina Mike Miranda at Justin Chua. May nagtanong kung di ba sila interesado kay Greg Slaughter. Prangkang sinabi ni Coach Yeng Guiao, hindi babagay sa run and gun play na pinatatakbo nila si Greg Slaughter. Kung may isa pang big man na available para mapitas ng Rain or Shine, nariyan din ang former Ginebra center na si Christian Standhardinger. Hindi itinatago ng TNT, interesado ang mga ito kay si Stan na kung magmamaterialize, pwede na nating sabihin may katapat na ang SMB. Ang problema nga lang, wala silang access sa Phil-German Bulldozer. Sa puntong ito, nakalalamang ang Rain or Shine. May bukas na communications Standhardinger sa dating Ginebra teammate na si Stanley Pringle. Naging teammate din ng dalawa sa ating national team. Lagi raw nagkakausap sina Pringle at Standhardinger. Kaya kung gugustuhin ng Rain or Shine sa pamamagitan ni Pringle ay maaari nilang ma-access ang mailap na Phil-German big man. Ang problema nga lang, pagmamayari pa ng Terra Firma Dyip ang playing rights ni Standhardinger. Kung sakali, sino ang pwede lang i-offer upang mapapayag ang Terra Firma na ibigay sa kanila ang former Ginebra big man? Pero lahat naman ay nadadaan sa mabuting usapan. Kayo, payag ba kayong maharbat ng Rain or Shine ang sentrong nagbigay sa Ginebra ng ilang championship? So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panonood. Shout out sa iyo, Enrico De Guzman mula dyan sa Belgium. Yes, oo nga. Yan ang dahilan kung ba't ilang araw tayong hindi nakapag-vlog. Sa iyo rin, Igay Villa. Shout out sa iyo, idol. Salamat. Sa iyo rin, Norman Flores, na laging nakasubaybay sa atin hanggang sa ating FB page. At sa iyo rin, Borlagatan Donald, mula naman dyan sa Singapore. Salamat sa panonood, idol. At sa iyo rin, Rosemary Juan, oo nga, malakas ang hangin, pero wala na. Nakaraos tayo. At sa iyo rin, Edwin Felizardo. Yes, basta fake news tungkol kay JB, madaling kumalat. At sa iyo rin, Merson Kabady Vlog mula niyan dyan sa Oman. Shout out sa iyo, idol. Ingat ka lagi. Sa iyo rin, Barangay Ginebra fans.
Salamat din sa iyo sa panonood mo at sa iyo rin shout out Barako Mandirigma. Shout out sa iyo. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.